Sa modernong panahon na kung saan malaya na ang mga tao na nagagawa ang kanilang mga makamundong gawain. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa'yo na may isang babae na nagpagamit ng kanyang katawan sa hindi lang isa, kundi 10,000 kalalakihan? Oo, tama ka ng pagkakarinig, 10,000 kalalakihan. Paano niya ito nagawa at ano ang nagtulak sa kanya para gawin ito? Ating alamin. Ito si Gwyneth Montenegro, isang ordinaryong babae na may magandang mukha at pangangatawan. Ang kanyang maamong mata, maninipis na labi, at maputing kutis ang talagang kinalolokohan ng mga kalalakihang nahuhumaling sa kanya. Gayunpaman, bilang lalaki ay hindi lang ito ang mapapansin mo kay Gwyneth dahil bukod sa malabote ng soft drinks ang pangangatawan nito, ay talagang maglalaway ka rin sa laki ng kanyang hinaharap. Kaya naman sa murang edad na 21, maaga niyang pinasok ang makamundong buhay bilang bayaran. Pero paano nga ba siya napasok sa ganitong gawain? Mismong si Gwyneth na ang nagsabi na hindi niya naman talaga gusto na pumasok sa ganitong buhay. Siya kasi yung tipo ng babae na mahilig makipag-party. Inom rito, inom doon, hanggang isang araw ay bigla na lang daw siyang dinukot ng mga kalalakihan at pinagsamantalahan. Ang pagkakatanda ni Gwyneth ay nasa 6 hanggang 8 ang gumamit sa kanyang katawan noong araw na iyon. Doon, nagsimulang mahumaling si Gwyneth sa sarap na kanyang naranasan, kaya naman nagsimula siyang magpagamit sa mga kalalakihan, kapalit ng salapi. Ginawa niya ito sa loob ng 12 years at hindi raw siya nagsisisi sa kanyang desisyon. Ayon pa sa kanya, kapag ang isang tao raw ay pumasok sa ganitong trabaho ay mahihirapan na itong makaalis. Isang katotohanan na kanyang natutunan, malaki ang pera at bigayan sa ganitong kalakaran, ang puhunan lamang ay katawan at kagandahan. Binabayaran siya ng mula 500 to 1,000 US dollar sa loob ng isang oras. At ang bayaran ay depende kung anong serbisyo ang ipapagawa sa kanya ng kanyang kliyente. Subalit kahit ganoon ay naniniwala siya na marangal ang kanyang trabaho at hindi ito ganoon kasama tulad ng iniisip ng iba. May mga kalalakihan daw kasi na gumagamit sa kanya na hindi lang naman basta katawan ang habol, may iba na ang gusto lamang ay makasama siya at makausap. Ayon rin sa kanya, ginagawa ito ng ibang kalalakihan upang maibalik ang kanilang pagkalalaki. Sa pamamagitan kasi ng pagtikim ng ibang babae ay bumabalik ang kakaibang sigla ng mga ito, lalo na sa mga relasyon na humihina. At kung itatanong niyo kung paano niya nabilang ang kanyang mga nakasama, ay magugulat kayo sa kanyang sagot.
Sa loob daw ng 12 taon ay hindi siya pumapalya sa pagbibilang kung ilang kliyente ang kanyang papaligayahin sa isang araw, umaabot ito ng 10,000 na kalalakihan ang kanyang natikman. Ngayon ay isa ng trainer ng Neuro-Linguistic Programming itong si Montenegro. Nagtuturo siya sa mga kababaihan kung paano maiintindihan ang mga kalalakihan lalo na sa relasyon at kung paano maiiwasan ang masaktan ng todo. Sa kabila ng kanyang naging trabaho ay nanatiling propesyonal itong si Gwyneth, ika nga sa kasabihan, trabaho lang, walang personalan. Sa kabilang dako naman, isa ring babae ang nagngangalang Jane Miller, 20 years old, ay umamin na nagpagamit sa higit kumulang 100 na lalaki. Yes po, dahil sa hirap ng buhay, ang dalagang si Miller ay nagpursige na makahanap ng kanyang trabaho hanggang isang araw isang newspaper magazine ang kanyang nabasa na naghahanap ng isang empleyado. Tinawagan niya ito at agad siyang nag-apply. Subalit, ang inaasahan niyang normal na trabaho ay ang magdadala pala sa kanya sa makamundong gawain. Noong una ay tumanggi siya, subalit dahil na rin sa matinding pangangailangan ay nagawa niya na magpatikim ng kanyang katawan sa maraming kalalakihan. Ito ang naging pangunahing ikinabubuhay niya sa loob ng 3 taon. Mangiyak-ngiyak naman si Miller nang sariwain niya ang mga panahon na kailangan niyang matulog kasama ang iba't ibang lalaki bawat gabi para lamang mabuhay sa syudad. Ang katotohanan ng buhay na kailangan niyang isakripisyo ang kanyang pagkababae para lamang matustusan ang kanyang pang-araw-araw ay isang bangungot ayon pa kay Miller. Hindi raw madali maging bayaran lalo na kung hindi mo naman ito kagustuhan. Pero hindi ka maaring tumanggi dahil kailangan mo. Ngayon ay handa na raw siyang magbago at talikuran ang marumi niyang nakaraan. Ayon pa sa kanya, nagsisimula na siyang maghanap ng disenteng trabaho tulad ng housekeeping. Alam niyang hindi ito magiging madali dahil maraming mapanghusgang tao sa lipunan na ginagamit ang kanyang nakaraan para siraan siya. Pero gayunpaman, nanindigan si Miller na hindi na siya muling babalik pa sa kanyang dating trabaho. Mahilig ka ba sa modeling or maging dancer sa mga gigs at party? Ganyan ang pangarap ng isang dalaga sa Orlando, Florida, USA. Subalit nagbago ito nang makilala niya si Robert Miner. Isang araw, inalok siya nitong si Miner para sa isang photoshoot para sa modeling magazine. Subalit, noong sinundo siya ng lalaki sa bus stop sa Fort Lauderdale, ay bigla siya nitong dinala sa isang hotel at ang mas nakakapanindig balahibo rito ay pinilit siyang gamitin at pagsamantalahan ng higit kumulang 100 na lalaki sa loob ng 4 na araw.
Sandamakmak na litrato at malalaswang videos ang ipinagawa sa kanya na ina-upload naman ng lalaki sa mga illegal website kapalit ng malaking salapi. Hindi lang ang babae ang naging biktima ni Miner, kundi apat pang kababaihan na pinilit din ipinagawa ang kaparehas na trabaho. Sa huli, inaresto naman ang lalaki matapos ang mga reklamo at magduda ang mga pulis sa malaking pera na pumapasok sa bank account nito. Depensa niya, maayos raw niyang kinausap ang mga babae at pumayag naman daw ang mga ito sa kanyang alok na tinawag niyang programa. Nangako ito na maaring kumita raw ang isang modelo ng nasa mahigit kumulang $20,000 sa isang buwan at kung palarin pa ay sariling kondo at sasakyan. Ngayon, nahaharap si Miner sa patong-patong na kaso at makukulong ng panghabambuhay. Ito ang mas nakapanindig balahibo. Paano naman kung isang araw umamin ang kasintahan mo na nagpagamit siya sa higit kumulang 100 na kalalakihan para sa kasikatan at pera, matatanggap mo ba ito? Ito ang pag-amin ng isang hindi nagpakilalang lalaki sa isang online confession, kung saan inamin niya na nagkwento raw ang kasintahan niya sa kanya na nagpagamit ito sa iba't ibang lalaki. Noong una raw, inamin niya rito na nasa 10 babae na ang nakasama niyang matulog. Akala niya magagalit ito sa kanya dahil sa dami ng babae na kanyang natikman. Subalit, nagkamali siya at siya pala ang magugulat dahil mas marami pala itong nakasama kumpara sa numero na kanyang sinabi. 100 na kalalakihan sa loob ng isang taon. Yan ang ipinagmalaki ng kanyang kasintahan na isang guro sa unibersidad. Kadalasan mga estudyante at kung hindi naman ay mga kakilala raw ang nakakasama nito at nakatikim. May isang pagkakataon pa nga na nakipag-share pa ito ng hotel bed sa isa sa mga kaibigan nitong lalaki. Ngayon, ang nagpadala ng confession online ay hindi pa rin matukoy, subalit humihingi ito ng payo kung paano niya ito tatanggapin. Sinagot naman ito ng isang online personality sa mismong confession site na pinagpadalhan nito. Ayon sa mensahe, nasa lalaki raw ang sagot kung paano matitigil ang ginagawa ng kanyang kasintahan, mas maganda na makausap ito at mapigilan na bago mahuli ang lahat. Inudyukan niya rin ang lalaki na ipatingin ang kasintahan dahil baka may sakit ito sa pag-iisip. Gayunpaman, sinabi rin sa mensahe na ang pinakamahalagang magagawa ng lalaki ay tanggapin ang nakaraan at tulungan na magbago ang kanyang kasintahan.
Mga kahistoryador, nagulat ka ba dito? May kakilala ka rin ba gaya ng mga babaeng ito? 10,000 na kalalakihan, grabe, paano niya ito nakayanan? Sa tingin mo ba, normal lang ito o hindi? Ano ang masasabi mo? I-comment na yan sa ibaba para malaman din namin. Maraming salamat sa panonood at pagsuporta sa ating channel. Bago ka umalis, kung ikaw ay bago pa sa channel na ito at hindi pa nakapag-subscribe, ay mag-subscribe na para lagi kang updated sa mga bago nating mga video. Maraming salamat.